What's up guys? Welcome back po sa ating channel Coins T V. At ayun nga guys, naubos na natin yung one piso natin na halagang two hundred pesos. At ngayon ay dito muna tayo guys sa limang piso at uubusin natin ang mga nakahalong N G C rito na limang piso at sampung piso. At tara guys, atin nang kunin at ihiwalay yung N G C dito. So piliin lang natin.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
So ayan guys. At syempre ang ating lagayan para sa ating coin hunting. Ayan. Na nirequest sa atin yan. At umpisahan na natin to guys, ang ating first batch. So ang ating first batch, year twenty seventeen. So common. Next coin natin, year twenty nineteen. Common. And we have year twenty eighteen. So common lang din. Next coin natin, twenty eighteen. And we have another twenty eighteen. So common. Next coin natin, twenty nineteen. So wala. And next coin, twenty nineteen. At syempre maraming salamat po sa mga kapwa nating coin hunter dyan at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta dito sa aking channel. So ayan, proceed na tayo dito. And we have year twenty nineteen. Common. Next coin natin, nonagonal. So napakaganda talaga ng ating limang piso na nonagonal, oh. Tingnan nyo maigi guys, napakaganda talaga. Year twenty twenty. So napakaganda talaga ng ating mga limang piso na nonagonal na mga bago. Sana hindi sila madaling masira. So kasi yung sa mga round shape natin, may mga nasisira na agad. So twenty eighteen lang yun. Okay, next coin, proceed na tayo, twenty eighteen. Common, at mayroon tayong dalawang piraso dito na sampung piso. Ang ating next coin, twenty eighteen. So common. At ang ating last coins. Ang ating last coin dito sa ating first batch, Year twenty twenty ba? So sisilipin ko lang guys. So year twenty twenty nga. So itabi na natin to guys. Dahil iyan yung ating candidate for updating pagtapos natin sa ating coin hunting. So ayan. At dito ay may sampung piso na apat na piraso. At dito sa second batch, sana pala rin tayo. At syempre bago tayo mag-umpisa dito sa ating second batch guys, baka hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. So pasuyo na po ng subscribe button dyan sa ibaba at yung notification bell guys, huwag nyo pong kalimutan para updated po kayo sa mga coin hunting series natin at sa mga baryang itinatalakay natin dito sa ating channel. So ayan guys, proceed na tayo dito sa ating coin hunting. Year twenty eighteen, common. At nonagonal type naman, nine twenty nineteen ba? So silipin lang natin, twenty nineteen guys. Next coin, year twenty eighteen. And we have another twenty eighteen. At nonagonal type naman, twenty nineteen. Common. And we have another twenty nineteen. Mukhang bokeh yata tayo sa ano guys ah. Sa pros. Mukhang mabobokeh tayo ngayon sa pros ah. O baka nandoon guys lahat. Meron pa tayo dito, limandaan per, limandaan piso din to guys, five hundred pesos. So baka nandiyan dyan yung mga pros. So sa susunod natin yan, pag natapos na natin itong mga B S P na to. So iyan yung ating isusunod sa ating coin hunting. At proceed na nga tayo dito, twenty eighteen, common. At nonagonal na naman, twenty nineteen. So common. Next coin, twenty eighteen, common. At nonagonal ulit, year twenty twenty, common. And twenty nineteen, we have twenty eighteen and another twenty eighteen, common. At ayun nga, bokya tayo guys sa pros sa limang piso. At eto, meron tayong apat na pirasong sampung piso dito. Sana may twenty seventeen dito. Uh, twenty nineteen. So, common. Next coin natin, twenty eighteen. Common. And another twenty eighteen. So, common. At ang ating last coin guys, dito sa ating N G C.
Year twenty eighteen. So ayan guys. At eto nga ang year twenty twenty. So alamin natin guys ang status ng baryang ito ngayon sa Numista. Tignan natin ang kanyang record. At ayan, punta nga tayo dito sa ating kaibigan na si Mang Google. At i-type lang natin dyan ng ten piso N G C Numista. So ayan lang po ang itatype natin dyan at i-click natin yan. At ayan na nga ang ating sampung piso na N G C. At didiretso na tayo guys sa ating i-update. Ayan, ang kanyang composition guys, nickel plated steel. So ayan ang kanyang features. So makikita nyo dyan at mababasa ang lahat ng impormasyon patungkol sa baryang ating i-update. So ayan, diretso na tayo sa ating i-update guys, ang year twenty twenty. So ayan guys, sa kasalukuyan ang year twenty twenty ay mayroong frequency na eight percent guys. So medyo maliit pa yan pero masasabi nating common lang yan guys. Compare dito din sa mga nasa itaas, ayan, fourteen percent, eighty-two percent, seventeen. At sa year twenty twenty ay meron lang siyang eight percent na frequency. At ang kanyang collector's value guys o price appraisal sa uncirculated ay one hundred thirty pesos. So napakalaki na rin pala ng collector's value nito guys. Sa uncirculated condition, one hundred thirty pesos. At sa ibang condition guys, wala pang nakalagay. So intayin nating ma-update itong ating sampung piso. At kung titignan natin dito guys sa record ng Numista, ang pinakamahal na nakarecord dito ay yung year twenty twenty na one hundred thirty pesos sa uncirculated condition. So ayan guys, sa kasalukuyan siya ang pinakamahal dito. Siya ang mayroong pinakamalaking price appraisal o collector's value. So ayan guys, ang kanyang status ngayong twenty twenty-four, itong year twenty twenty. At kumpleto na tayo nito guys, kaya ito ay ibabalik na natin dito sa sirkulasyon. At syempre maraming salamat sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.